Ikaw nang akit Utoy.
Oh.
Kaya, may itak ka ba diyan?
Wala po.
Ah, mga kaisan, si Utoy na po ang umakyat. Kukuha po kami ng gulay ng ka. May rin pumagatan. Yan Utoy. Oh, itak Utoy, oh. Nangka po. Bakit mataga ha? Yan. Yan.
Taas pala isa.
<laughs> Kaya mong buhatin, abutin Utoy.
Iabot.
Pag hindi kaya, wag na Utoy. Kaya. Yung. Oh. Tatlong baboy po ang aming kakatayin. Kaya Utoy. Yan. Tatlong baboy. Nahana. Ate mo papatuluin. Mamaya natin dadaanan. Papatuluin lang ho. Mamaya po pagbalik namin.
Tuloy na po yan.
Tulo na. Lagyan natin ito din.
Kaya panungkit.
Ha?
Panungkit.
<laughs> Akitin ko ito eh.
Ah, ay taas.
Pagkakadami pong bunga, hatik na hitik po eh.
Palit hong yun. Malaglag. Ayun oh.
Ayun nga oh. Yan.
Taas.
Dadagdagan po namin yung kinuha doon sa Ilaya. Ito yun. Ari. Ah, pagkakadami po hanggang sa taas po, hitik ang bunga.
Ay, taas laang. Ayun.
Kaya baga? Hindi na utoy, ako na.
Yan isa. Ay, kuya. Sa likod na ari.
Alin? Yan. Pare ko rin, pwede ari oh. Ari.
Yan.
Madadamay naman yung isa.
Yan.
Ari, puguso.
Ayan.
Yan. Pugok. Gugulayin po namin ni Utoy. Hati po kami, ang dami ay.
Isa pa.
Isa pa Utoy. Aring pugusong ari ang trip ko ay. Kaya lang eh. Ari may gapok na. Ari isa.
Piyaw lang, hapiyaw. Yan.
Yun. Mataas na isa utoy.
Taas nga ako eh.
Ayos na yan eh.
Kasi na po ah.
Oo. Ayos na yan.
Ay, hindi delikado ng taas.
Napakakadami po ng bunga oh. Ah.
Ano ang taas?
Hitik na hitik naman po sa bunga hanggang sa taas. Ang langka mga kainsan, para din po yung kalabasa, may lalaki din. Ito yung babaeng langka, ito yung lalaki. Yung naluluoy. Ito. Ito. Lalaki yan. Ang akala nilang isa niyang yun ang kako naluoy. Nabugnoy. Hindi. Lalaki ho yun. Mga kaisan, magandang tanghali po. Magbibisita lang po kami ni Utoy ng ano. Ah, Utoy, itak ko nga ba? Mawawala pa yung ating taglayin. Kaya ako minsan lagi may kasama Utoy dito. Ang laki ng ano dito, King Cobra. Bukas po ay mag-uumpisa na po kaming mag-ani din eh.
Paano yun? Pagkabis mo yun. Panghabol.
Eh, yeah. Eh, di pa parito, paparito. Utoy, paparito. Ano kaya? Hindi ka. Ang tabay ka, baka kubrang malaki.
Aso? Ay.
Ay, ari. Ari din pala yung kanina. Parang nagalbok din utoy.
Oo nga, ang dami din yung ano ah.
Yung ganda ng uhay, kaya lang inagalbok. Ay, utoy, galbo ka na oh. Pwede na natin kamutihin. Ito mga kainsan ay ano. Pagkaani po nito, kukubutahin na po namin ari. Ari muna ng tatlo at gawa ng kamuti na po ang itatanim namin. Dahil po ano, sobrang baba po ng palay. At saka po yung iba po ano, ibibilad na po natin. 14 po ang palay dito sa amin. Ay, ibibilad ko na lang po.
Tapos po ay ano, tigil na po muna ako sa palay. Ang ipapalit po namin ditong crops, kamote. Dahil lalo po sa panahon, kung ngayon po ay 14 ang palay, sa panahon uti sa 10, 12, 10, ay wala pong mangyayari sa amin. Ari po, utoy, anihin na nga pala. Yay, kaya pwede na kubutahin utoy. Ay, nabunot. Nabunot na. Gawa ng yung iba pong mga tiyuhin ko po'y tumigil na sa pagpapalay at baka po yung mga kahangga namin dito po. Sa inyo, marami ng bakante.
Oo. Bakante na rin.
Ayaw na po nilang magpalayan. Ay sabi ko, ako naman ay hindi pa titigil. Papalitan ko po ng ano, kamuti. Tsaka po gulay. Yan, nilansunis po ang hinog. Ito bukas ang gagabasin.
Ganda.
Maganda po ang palay. Ano kaya ito sa tingin mo? Hinog na hinog na pala, no?
Wow, maganda.
Wala na pong aantayin kami din eh.
Masarap ang buhay nila.
80-90% po. Yan, ito yun. Wala na tayong aantayin. Ay, pag may maghapon pala rin utoy ay. Matira na rin po rin.
Kapilto.
Yeah, kasarapan utoy. Ang tutubiganin ko po mga kaisan, aring kaputol, kabaak. Tapos po ay yung dares po, kamutihan.
Wala nga, may bunilog.
Hahanap po kami ng buli, pampalanti. Utoy yun ba? Doon ba mataas utoy?
Taas po.
Ah, pwede na yun. Akitin ko.
Ah, buhay natin.
Hindi.
Hindi na. Hindi pa.
Ay, utoy, saging pa isa oh. Ay, utoy, oh, yun. Oh. Utoy. Latorndan po.
Nakakabunga eh pag maganda-ganda uto yung ano eh. Nahahawan ano. Mm. Maghahanda lang po kami ng ano. Yung po bang pang lagay bukas sa pampalanti po. Matinik. Anay pala ah. Si Carlo pala, ay, hindi pala pwede pa ano ito.
Hindi pa po.
Yun. Ito mga kaisan oh. Pwede ka, abot kayo ito.
Abot po yan.
Hmm?
Mm.
Are po oh. Ginagawa din po itong ano ng suman. Ito. Yan. Balutan ng suman po. Sa amin naman po, pamalante, panali sa uling. Yan. Kung alam po niyo yung ginagawang ano, sombrero. Ito rin po yun, banig.
Pwede rin ho yan.
Ito po yun. Kaya lang inilalaya. Meron pong buli din yung dalawa. Kukuhanin po natin, magagamit din po ari bukas. Kaya lang ang problema, pag ano na rin, oh, pagkuha. Ewan kung marunong pa po akong kumuha na rin. Ito ay pinuputol ay saga na rin. Ari muna. Naapakan ito ay. Ito po'y huwag kayong mangangas pag hindi kayo marunong, pag hindi pa kayo nakakaano nito, nakakakuha. Tapos ay are. Hindi eh. Baka ito pwede rin ano, ito pwede rin bubong ano.
Oo ah.
Ha? Yun, nakukuhanin po natin yung talbos na yun, yun oh.
Lalalahin.
Ay. Huwag na kayo mga kaysa mangangahas pag hindi po marunong kumuha. Ay.
<laughs>
Ha? Ito, ariko, ariko. Yun, isa. Dalawa na ito eh.
Oh, yan. Kasunod po.
Ari pa isa pa, ari.
Yan, yan. Hop. Tumusok.
Bawa na nga. Ah, kaya sabi ko na nga.
Sabit.
Sabit. Sabit mga kaisan. Eh. Las-las.
Malayo.
Ba, pagkasakit ito eh.
Ah.
Dugo eh. Ayos na ba kayong dalawang ina, no?
Oo.
Ayaw magpakuha po eh. Sakit, sabit mga kaisan eh. Eh. Pag hindi sana iwag ng mga hangas, aba.
Ah, pagkasakit dugo ay ito. Oh, para pong lagari ang talim. Aray oh. Ah. Atin lang pong huhugay-hugayin. Para po bukas ay pamaypay. Sana naman po bukas ay ano, hindi po maulan. Pag po umulan ay nagiging 10 po ang palay. Huhugay-hugayin pong isang-isang ganoon. Gagawin po lahat. Nari po ang sampul oh. Yun. Tsaka are. Bakit may 50 palantin ha? Meron pa doon sa atin ah. Ano doy? Ayos na po aray. Bay, may bagyo daw ngayong April. Huwag naman po sana.
Abril, tagbagyo.
Mayroon daw parating. Nakakuha naman po ng saging, dalawa. Umabot. <clears throat>
Abot pa.
Saging at nangka. May pangulam na po kami, mga kainsan. Kahit di pala utoy pirsahan din ng tao.
Oo.
Ano?
Gawa na medyo ano guys.
Kahit utoy abutin tayo ng isang linggo din eh. Mamaghapon na sa ter.
Pag meron pa ng Lunes, sasakyan pa.
Ay, ano bang araw bukas?
Makakasakyan. <clears throat> Sabado po.
Linggo. Lunes. Ah, baka meron pa. Sasakang daw sina Kuya Paguay.
Maano na yan sa Baka tapos na Lunes pala yan.
Masarap ganito na no, Toy. Ay, may ulam na tayo, tay hati. Ating lulutuin na. Sarap niyan. Naglalapot-lapot sa gata. Kaya ba ito saging ko to eh?
Kaya po.
Halili tayo. Sinda Kuya Pagupo ay nag-aani din sa kabila. Sa kaibigan po natin. Na kina Elmer po diyan. Pagkatapos po din kina Elmer, sa amin ang lipat. Sa atin. Nasa kabila no to eh. Ah, mga kaisan, kompleto na. May langka, may gulay, may saging. O to, di na ito yung saging natin. Samot-sari na po aray. Makaaga naman po eh, gagatan yung ano, langka at may garing maiulam bukas po. Tayo po eh, may paani.
Ari.
Ge!
Ay.
Diyan na ito eh. Langka ating mamaya. Mga kaisan, lima po ang langka namin. Si Utoy na po ang magkakatay. Maghahatid po tayo ng gulay sa bayan. Utoy, pauwi muna. Mag-deliver po muna tayo mga kainsan. Ah, mga kaisan, kita'y pauwi na po muna. At ihahatid ko po itong mabilisan. Pasakatin po tayo. At gagatan po yung langka. Ay bukas po ay kailangan ay ano, marami-rami po ang pangulam. At gawa ng maano po, mag-aani. Kailangan na ibusog. O kay bibili din po ako bukas ng masarap-sarap na pangalan po na rin. Mahihigop.